Mga kabunog, for today's video mga kabunog. So ayan mga kabunog, ang miss ko mga kabunog, nagluluto po siya ngayon ng tanghalian namin, ulam na tanghalian mga kabunog. So ngayon mga kabunog, may naisip ko ang kabulastugan. So ang gagawin ko, ah, uh, anuin ko siya, didistraction ko siya kung anong reaction niya. So tara, let's go. Ano yung niluluto mo? Wow, sarap yan! Anong, ano yan? Anong sahog?
Broccoli.
Broccoli?
Oo.
Ah, uh, para naman, parang ano, masarap ba yan?
Hindi, hindi ito masarap. Kaya huwag kang kumain, hindi masarap.
Ah, grabe, nagtatanong lang, suplada ka. Ba't di ka ganun, di ba? Ah, ba't parang may, ba't dilaw?
Tama mo, parang nilagyan ng ano,
Ano yan?
butter.
Butter? Ayan. Yan mga kabunog, yan po yung niluluto niya. Ayan. Yan. May butter. So, ito talaga. Broccoli?
Hindi,
Ano lalagyan ng broccoli yan?
bukuri. Bukuri yan, bukuri.
Talaga bang masarap yan?
Hindi nga masarap eh.
Ba, ayusin mo ah, kasi alam mo naman.
Ulit-ulit.
Ayaw ko na hindi masarap eh. Diba? Ayusin mo.
Opo, boss.
Huwag mo akong tawagin boss kasi hindi ako boss eh.
Mo, boss-abos.
Parang nakakaloko ka na. Diba? Ayusin mo. Ang sarap ba talaga yan?
Hindi. Huwag kang kakain, hindi masarap.
Tinatanong ka ng maayos, ulit ka.
Sabi mo lang.
Kung tinatanong ka ng maayos, ayusin mo. Para ka namang ano eh. Anong, ano, ano yan? Manok? Manok?
Hindi, hindi. Chicken, chicken.
At, ah, hindi, hindi na siya manok chicken daw.
Hindi, hindi, hindi. Chicken, chicken.
Ayusin mo kasi.
Paminta nga. Paminta. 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 Saka toyo. Yung toyo.
Grabe naman yan.
Yung toyo sa utak ko.
Tuyo sa utak. Natanong ka lang, tinutuyo ka na sa utak. Grabe naman. Ayusin mo. Grabe.
Maayos naman ba? Maayos naman ako. Mukha ba akong sira?
Na. <laughs>
Bilisan mo yung inuutos ko.
Grabe, nag-uutos ka lang para pang siga. Diba di dapat ganun?
Sige.
Yan naman, mahinahon lang. <laughs>
Bili mo ako ng paminta.
Oh, di ba? Mabait pala to eh. No? Pero pagtulog.
Hindi na. Mami.
Sarap ba? Grabe. Yan pala, yan, yan pala yung broccoli.
Oh, hindi yan, hindi yan. Hindi.
Ngayon lang kasi ako nakakita niyan eh.
Oh.
Ha?
Ah.
Grabe naman.
Ah.
Ah. Grabe. Parang leon ah.
Ah.
Ha? Bakit? Parang leon ah. Ha?
Ah.
Grabe. Ganyan ka pala magluluto?
Mm.
Ay, lagyan mo pa yung sabaw yan.
Oh, sabawan ko yung utak mo. Para may laman.
Grabe. May laman naman talaga itong utak ko eh. Diba? Grabe naman itong mga pag wala daw lamang utak ko. Grabe, sakit ng salita nito. Ha?
Hindi ah. Sinaktan ba kita?
Ha?
Salita lang eh, bakit sinaktan ka?
Salita eh. Kaya tinatanong eh. Ha? Yan mga lods. Talaga namang napakasuplada nito eh. Diba?
Ha?
Kaya ito kasi laging may tama. Laging may tama yan eh.
Oh.
Laging may tama yan eh. Ganito din ba mag, uh, ano, uh, pag tinatanong yung mga miss nyo? Ganito rin ba?
Hindi daw, hindi.
Hindi, ah, hindi pala. Grabe talaga. Ah, ano yan, ano yan?
Tae, tae. <laughs> Ito mo, oh, laki. Oyster sauce.
Ay, oyster sauce pa.
Laki! Babasahin na.
Ah, uh, oyster sauce pala. So, uh, grabe bastos siya. Oh, manong tae.
Gusto mo ba?
Pangit yan. Grabe talaga itong miss ko. Nagluluto. Lagyan daw niya ng tae. Aray, sakit ah.